Nasaan na kayo? <laughs> Teka. Oh, wala sila dyan. <laughs> Nandiyan minsan yung pusa sa baba. Okay. So, hello, my dear Pisces. Hello, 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 my dear Pisces. Welcome or welcome back sa ating channel. My name is R J, your tarot card reader. At ang gagawin natin today is ang iyong second half of December. This is from December sixteen hanggang sa katapusan, and this is a general reading. So, reminder, ang gagawin natin today, ang mga pusa masyadong very hyper tonight. Okay, ang gagawin natin today, my dear, is ang iyong second half of December. And reminder na ang gagawin natin today ay general reading, so hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. And for any private reading, inquiry, booking, reservation, maaari lamang po na magpunta sa description box ng video na ito. Okay? Nadidistract ako sa mga pusa kasi masyado silang um, maligalig ngayon. Okay? Masyado silang very hyper today or tonight. Okay? So let me see, my dear Pisces. We have here the energy of the Two of Swords. Okay. Hmm. It's more on hindi ka makapag-decide because gusto mo magkaroon ng maliwanag na picture. There's a possibility, my dear Pisces, na nagkakaroon ka ng anxiety. O sige, um, aakyat ka. <laughs> Ang gugulo ng mga pusa. Okay? There's a possibility na parang nagkakaroon ka ng anxiety. Yung typical na parang, ay, hindi ko gagawin to kasi. Pero, I think that darating dun sa point siguro na wala kang choice, di ba? Pero magko-cause kasi yun, my dear Pisces, ng matinding, uh, matinding delay. Okay? Kasi parang gusto mo makita kung ano yung mga possible na maging outcome. Yun ang nakukuha ko, my dear. Gusto mo makita, bago ka mag-decide, parang gusto mo magkaroon ng assurance. Which is, hindi ka nagkakaroon ng assurance. Okay? We have here the energy of the Strength card. Okay? Sa energy ng Strength card, my dear, ang nakukuha ko dito is parang kinakailangan mo lang na magkaroon ng, alam mo yun, tibay at lakas ng loob to do this. Kahit na parang hindi mo nakikita, my dear, yung, yung buong picture noong, kasi parang nagkakaroon ka ng doubt. Yun ang nakukuha ko. Gagawin ko to, tapos merong doubt, merong pagdududa. Okay? So, nandoon yung, nandoon yung energy, my dear. Pero sinasabi sa card na to na parang gawin mo kung ano yung sa tingin mo tama. Kung ano yung sa tingin mo makakabuti sa'yo. Kahit na parang hindi, kahit, kahit na hindi mo nakikita yung, yung, you just need to believe. Kasi lahat ng bagay nagmamanifest siya when you believe. Okay? So kahit na sabihin mo na parang napaka-imposible mangyari nitong bagay na to, pero once you believe, my dear Pisces, mangyayari at mangyayari siya.
Excuse me. Okay. We have here the energy of the King of Cups. I think for some of you, natatakot kayo sa possible, nagkaka- nagkakaroon kayo ng anxiety, nag-overthink kayo because mas na-highlight yung mga negative na possible na mangyari. For example, gusto niyo mag-start ng negosyo, or gusto niyo mag-start ng work, or meron kayong gustong umpisahan, ang super highlighted is yung mga negative. Okay? So, expected mo, my dear, sa second half of December, mas highlighted yung pumapasok, mas angat yung energy ng mga negative. And yung negative na energy na yun, uh, let me just correct that. Walang masama na tingnan natin, my dear, yung mga possible na mangyari. Okay? For example, ano mangyari pag sinaksak ko to dito, baka pwedeng sumabog. Pero pag naging ano kasi siya, yung pag naging, yung parang nauwi sa, talaga sa takot, yung parang ganon, okay? So, yun ang nakukuha ko dito. There's a tendency na, pero matutuloy at matutuloy pa rin siya kung ano yung gagawin mo. Pero yun nga lang, parang magko-cause talaga siya ng, ng something. Magko-cause talaga siya ng napakalaking distraction. Matutuloy siya, my dear Pisces, because parang wala kang choice, kinakailangan mo siyang gawin. Parang ganon. Para siya yung typical, my dear Pisces, na aalis ako ng bahay, pero may ganon, may pero. So, yung pag-alis mo, imbis na ngayon, bukas, kunyari magkapa-check up ka. Gusto ko magpa-check up, gusto kong ipatingin kung ano man to. Dapat gagawin mo ngayon. You have a lot of time para gawin ngayon, pero hindi mo siya magawa-gawa because of nagkakaroon ka ng mga something. What if ganito yung lumabas? What if yung ganyan? So, yun ang nangyayari, my dear, ngayon second half of December. Let me see, my dear. Next card tayo. You just need to be brave. Okay? You just need to be brave, my dear. We have here the Seven of Wands. Okay? Fight. Fight your fears. Okay? Kailangan mong i-fight, mag, ano, uh, yung, yung mga bagay na kinakatakutan mo, kailangan, my dear, paglabanan mo siya. Okay? Kailangan paglabanan mo siya kasi parang lamang na lamang, my dear, yung pag-overthink mo ngayong second half of December. So, parang kinakailangan mo talaga, my dear, na halika na nga dito. Kanina ko pa siya tinitingnan. <laughs> Hindi niya alam kung saan siya pupunta. Okay? So, kinakailangan mo talaga na paglabanan to, my dear. Okay? Ano naman gagawin mo dito? Ha? Aber? Oh, alam mo ba kung anong ginagawa ko? Oh. So, kinakailangan mong paglabanan to, my dear. And kung meron kang mga gustong mangyari talaga sa buhay mo, lalo na kung may kinalaman sa success, sa pagkakaroon ng something like your dreams, your goal in life, kailangan this is the time na kailangan ikaw mismo maniwala ka. Maniwala ka sa, maniwala ka dun sa gusto mong mangyari. Okay? Pasensya na kayo. Ang daming pussycat dolls. Okay?
Ayoko naman silang ikulong. Okay. We have here the energy of the Emperor. Na, gusto mo maging successful pero natatakot ka sa obligation. Natatakot ka sa responsibility. Natatakot ka sa mga possible. Hindi ka pwedeng, alam mo yun, parang hindi ka pwedeng magkaroon ng sasakyan na hindi mo problemahin yung maintenance. Hindi ka pwedeng magkaroon ng bahay na hindi mo problemahin yung, may, may lagi may ganon, okay? So you need to marinate that into your self, okay, into your brain cells, tama ba ako? Na itong gusto mo mangyari is, hindi, kung gusto mo itong maabot, may posibilidad na mangyari yung mga bagay na kinakatakutan mo, okay? May mga bagay na kailangan mo talagang tanggapin. And mag-decide ka na lang ganon, kahit anong bagyo pa yung kaharapin mo, just go for it. Ah, nakukuha ko rin dito may mga tao na parang kinakailangan mong ipaglaban. Okay, for example, relationship. May mga relationship na kinakailangan mong ipaglaban. Mayroon mga tao na kinakailangan mong piliin or kinakailangan mong papiliin. Okay, yun ang nakukuha ko, my dear, ngayong second half of December. Last three cards na lang tayo, dear. We have here the energy of the Fool card. Huwag ka matakot mag-umpisa, my dear. Okay? Huwag ka matakot mag-umpisa. Huwag kang matakot na sumubok. Okay? Yes, nakakatakot mag- mag-fail. Uh, nakakatakot. Nakakatakot naman talaga lahat ng bagay, my dear. Pero, mas nakakatakot pag hindi mo gagawin yung sa tingin mong makakatulong sa'yo. Okay? So, yun ang nakukuha ko dito. Kasi meron ka ditong strength card at saka Fool card. Okay? And this is a clear indication or clear energy, my dear, na may success na parating sa'yo. Okay? May success na parating sa'yo, my dear. Okay? So, ayan siya. Uh, so, may success na parating sa'yo over here. Pero natatakot ka sa obligation at saka responsibility. Ayan. Ano? Oh. Last two cards na lang tayo, dear. Okay? Last two cards, we have here the energy of the Nine of Swords. Okay, Nine of Swords is energy of sleepless night at saka overthink. Nag-overthink ka talaga. Nag-overthink ka. Okay? Kung maaari, iwasan mong manood ng tarot. Okay, iwasan mong manood ng tarot, my dear Pisces. Kasi magko-cause pa to ng lalong overthink sa'yo. Lalo ka pa mag-overthink na mag-overthink na mag-overthink. Just let it go. Just let it flow. Ganon, okay?
Nagkakaroon ka ng Nine of Swords. Okay, what is going on pa dito? Last card na lang tayo. We have here the energy of the Page of Cups. Natatakot ka talaga mag-risk. Alam mo, my dear, nililimitahan mo yung sarili mo ngayong second half of December. Yun ang nakukuha ko dito. The Knight of Wands. Okay? Gusto mo talaga magkaroon ng clear answer. Magig- mag-work ba to? Magiging successful ba to or something? To answer your question, yes. Merong nakaabang na success sa'yo. Pero, ano yung kaya mong isakripisyo para dito sa success na to? Kasi walang success na wala kang isa-sacrifice or wala kang ilalabas. So, kung ang success mo, magkakapera ba ako, magiging successful ba ako, pag inumpisahan ko ba to, magbo-bloom ba to, mag-go ba to? To answer your question, yes. Ano magiging problema mo? Yung pag-overthink. Okay? Yung anxiety. Yung hindi ka makapag-decide, makapag-decide kasi natatakot. Actually, yung anxiety mo is nandoon siya, my dear, sa point na parang natatakot ka dun sa mga possible na mga bagay na hindi mag-work according sa bagay na, according sa gusto mong mangyari. Okay? Yun ako. Pero sinasabi ng card dito na kailangan mo siyang ipaglaban and you just need to go. Like, di ba meron ka ditong strength card? Di ba? Tibayan mo ang loob mo, lakasan mo ang loob mo, my dear. Okay? Ilaban mo ito. Okay? So, and nabanggit ko na rin kanina, di ba? May mga tao na kailangan mo ipaglaban at may mga tao na kinakailangan mo silang papiliin. Okay, kailangan masagot mo yung, ma- masagot na nila yung tanong ngayon na, mahal mo ba ako? Ako ba o siya? Yung mga ganon. Ano ba talaga tayo? Yung mga ganon, okay? So, especially sa loob ng relationship, napaka-importante yan ngayong second half of December kasi para alam mo kung ano yung lugar mo doon sa tao na yon, 'di ba? Alam mo kung ano yung level ninyong dalawa, alam mo kung ano yung meron kayong dalawa, hindi yung nakasabit ka lang dyan tapos naghihintay ka lang ng something, okay? So, my dear Pisces, ito ang reading mo para sa yung second half of December. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Paki-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.